Ayun nga guys, gumagalaw na nga yung sisiw sa loob ng itlog oh. What's up guys? For tonight's video nga pala ay update ko lang kayo sa itlog nga ng aking albino ringneck dove. So hindi ko natanda kung kailan yung huling update ko sa inyo, pero ayun. Ngayong gabi ay naisipan ko ulit na i-check yung itlog niya kung lumaki na ba at kung talagang buhay na yung sisiw sa loob ng itlog. Kaya naman ayun, sisilipin na nga natin gamit tong flashlight ng cellphone ko. Ayun, enough ko nga muna dito yung flash ng cellphone ko para yun, mas maaninag natin ng maayos yung laman ng itlog. So ayun nga guys, medyo lumaki na yung sisiw sa loob ng itlog. Kung mapapansin nyo, itim na itim na yung itlog ng aking ringneck dove. Ayan nga guys, so gumagalaw na nga yung sisiw sa loob ng itlog. Ayan, yung itim na yan. So yan yun. Diba? Ang galing. Gumagalaw siya. Ayan. So sana talaga ay magmana to sa nanay niya na kulay puti. Pero kung hindi man is okay lang din. Tapos ayan nga, babalik na natin sa nanay para yun, malimliman na ulit. Ayun lang, sana nag-enjoy kayo at sana ay abangan nyo yung update natin dito. Ayun lang, thank you for watching.